Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ang pagkakabalita kay Daniel Padilla sa isang Korean celebrity website matapos niyang tanggapin ang Fabulous Award sa naganap na Asia Artists Awards na ginanap sa Philippine Arena kamakailan. Ang headline ng balita mula sa koreaboo dot com ay “Popular Filipino Actor Faces Criticism for Mocking Koreans at a Korean Award Show.” Hindi umano nagustuhan ng mga Korean netizen ang informal greeting ni Daniel na Annyong at bahagyang natawa pa.
Daniel Padilla, please give your acceptance speech.
Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Annyeong! <laughs>
Pagtatanggol naman ng mga tagahanga ni Daniel, maaaring may kinalaman pa rin ang hate comments na ito sa hindi pa matapos-tapos na isyong hiwalayan nila ng ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo na nakatanggap din ng Fabulous Award. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.